Makinig kayo mga kapwa Stoic ng digital na panahon. May nahukay kayong gintong kayamanan at hindi ito tungkol sa pinakabagong viral na video o meme. Kung naranasan mo nang mag-scroll sa social media habang napapabuntong hininga sa bigat ng mundo, nagtatanong kung bakit ang hirap mag-let go o kung gusto mo lang namang bawasan ang pag-aalala sa bawat maliit na bagay, kaibigan, nasa tamang lugar ka. Bago pa man natin harapin ang mga modernong problema, may ilang matatalinong nilalang na tinatawag na mga Stoic na namuhay ayon sa mga prinsipyong maniwala ka man o hindi, makakatulong sa atin kung paano hindi masyadong nagpapakaapekto. Medyo ironic, di ba? Na ang sinaunang karunungan ang siyang pwedeng gumabay sa mga buhay natin ngayon na puno ng smartphones at kape. Sa mga susunod na sandali, matutuklasan mo ang 10 simpleng ngunit lubos na makapangyarihang prinsipyo ng Stoicism, mga prinsipyong posibleng siyang lunas sa kaguluhan ng ika-21 siglo. At kung gusto mong unang makaalam ng ganitong uri ng karunungan, sige na, pindutin mo ang notification bell at mag-subscribe. Ano bang masama? May mapupulot ka pang aral. Hinihikayat kita, hindi lang basta hinihikayat kundi hinahamon pa na subukan mo. Maligayang pagdating sa maliwanag na mundo ng Stoicism, kung saan ang luma at bago ay nagsasalubong, at kung saan tuturuan tayo kung paano manatiling kalmado at magpatuloy. Tara, simulan na natin. Una, kontrolin ang nasa loob, pakawalan ang wala sa ating kontrol. Isipin mo ito. Isang maulan na umaga ng Martes, katatapos mo lang magtimpla ng perpektong tasa ng tsaa at bago mo pa ito malasahan, natapon ito dahil sa pusa mo. Ang dating ikaw marahil ay nainis na, sinisi si Whiskers o pati ang universo. Pero ayon kay Seneca, mas nagdurusa tayo sa imahinasyon kaysa sa realidad. Totoo, nangyayari talaga ang mga bagay. Ang mga pusa ay mapaglaro, ang tsaa ay natatapon. Pero ang reaksyon natin, nasa ating kamay. Imbis na hayaan mong wasakin ang imahinasyon mo ang buong araw, pwede mong piliing tumawa na lang at magtimpla ulit. Ang mundo ay patuloy na maghahagis ng kung ano-anong abala sa atin, pero ang tugon natin, atin yon. Kaya kung sakaling magloko ang wifi mo sa gitna ng importanteng Zoom call o dumating ang malamig na pizza, huminga ka muna ng malalim. Hindi ang malamig na pizza ang nakakaistorbo, kundi ang kahulugan na ibinibigay natin dito. Ikalawa, yakapin ang kasalukuyang sandali. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag hayaan ang kinabukasan na guluhin ka, dahil darating ka rin doon kung aalagaan mo ang kasalukuyan. Sa panahon ng walang patid na notifications at mabilis na takbo ng buhay, mas mabilis pa ang isip natin kaysa sa internet. Pero sa lahat ng ito, ano ang madalas nating makaligtaan? Ang ngayon. Naalala mo ba yung mga lakad sa parke habang ang utak mo'y abala sa mga gawain sa susunod na araw?
O mga hapunan kasama ang pamilya, pero ang isipan mo'y nasa nakaraang pagsisisi? Itinuturo ng mga Stoic na ang kasalukuyang sandali ay isang regalo. Bakit natin ito sinasayang sa pag-aalala sa nakaraan o sa hinaharap? Ang pagiging present ay hindi lang pagiging alerto. Ito ay ang tunay na pagdanas ng buhay, ang paglasap ng pagkain, ang pakikinig sa kaibigan, ang pagdama ng hangin sa mukha. Bitawan ang kahapon, bitawan ang bukas. Sa kabuuan ng ating buhay, ang kaligayahan ay nagmumula sa mga mumunting sandaling pinagsama-sama. Ikatlo, tanggapin ang pagbabago bilang daloy ng kalikasan. Napansin mo ba kung gaano kasimple magpalit ng panahon? Ang lamig ng taglamig ay kusa na lang natutunaw upang bigyang daan ang tagsibol. Ngunit kapag tayo ang nakakaranas ng pagbabago, pagpalit ng trabaho, paghiwalay, paglipat, tayo'y lumalaban. Sabi nga ni Epictetus, hindi ang nangyayari sa atin ang mahalaga, kundi kung paano tayo tumugon. Ang buhay ay laging nagbabago, kasing sabog ng agos ng ilog. Ang paglaban dito ay nakakapagod, pero ang pagtanggap, nandoon ang kalayaan. Ang kalikasan ng buhay ay ebolusyon. Gaya ng Roma, hindi ito binuo sa isang araw. Ganoon ka rin, isang obra sa paggawa. Bawat pagbabagong dinadaanan mo ay isang dagdag na kulay sa iyong kwento. Kaya sa susunod na makaharap ka sa isang hindi inaasahang pagbabago, tandaan mo, bahagi ito ng disenyo ng buhay. Ikaapat, kumalas sa labas na pagpapatunay. Sa panahon ngayon, tila nakaangkla ang ating emosyon sa bawat like, comment at share. Pero isipin mo ito mula kay Epictetus, hindi ang totoong problema ang bumabagabag sa tao, kundi ang kanyang mga imahinasyong alalahanin ukol dito. Nakakatawa kung iisipin, hinahayaan nating mga icon sa screen ang magdikta ng ating emosyon. Tinuturuan tayo ng Stoicism na hanapin ang halaga mula sa loob. Ang pagkatao mo ay hindi nasusukat sa dami ng followers, kundi sa iyong mga kilos, pananaw at prinsipyo. Kaya sa susunod na walang masyadong nag-react sa post mo o may nagsabing hindi maganda sa iyo online, tandaan mo, ang halaga mo ay hindi nakadepende sa opinyon ng iba. Ikaw ang sarili mong tagapagsukat ng halaga at sapat ka kahit walang audience. Kilalanin natin ang likas na siklo ng buhay. Masakit ang mawalan, mapapaboritong hoodie, mahalagang alaala o isang minamahal. Ngunit gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, ang pagkawala ay hindi iba kundi pagbabago. At ang pagbabago ay kaligayahan ng kalikasan. Sa malawak na daloy ng pag-iral, lahat ay may sariling panahon. Nalalaglag ang mga dahon ng puno upang tumubo muli at ganoon din ang buhay. Nagbibigay ito ng mga wakas at panibagong simula.
Bawat isa'y may aral na inihahain at anyong binubuo. Sa halip na kumapit sa nakaraan, iniimbitahan tayo ng Stoicismo na pahalagahan ang pagkabigla at pagkapanandalian ng buhay. Isa itong panawagan na mamuhay ng buo, magmahal ng malalim, at magpakawala ng may biyaya. Sa huli, bawat paglubog ng araw ay nagbibigay daan sa bagong pagsikat. Harapin natin ang pag-unlad sa gitna ng pagsubok. Sino bang hindi hinarap ang hamon? Maaring ito'y isang nakakainis na boss, tambak na bayarin, o ang tren na laging late. Madaling magreklamo at hangaring sana'y mas maayos ang takbo ng buhay. Ngunit ayon kay Seneca, pinatitibay ng kahirapan ang isipan, tulad ng pagpapalakas ng katawan sa pamamagitan ng pag-eehersisyo. Isipin natin ang mga hamon bilang mga personal na gym session ng buhay para sa ating kaluluwa. Kapag humaharap tayo sa balakid, sa halip na tanungin ang bakit ako, tanungin natin ang ano ang itinuturo nito sa akin? Bawat pagsubok ay may dalang aral at potensyal na pag-unlad, nasa pananaw lamang ito. Kung nabubuhay pa ang mga Stoic ngayon, malamang ang sagot nila ay sige lang, ibigay mo pa. Sa panahong puno ng karangyaan sa social media at pagpapakitang tao, madaling ihalintulad ang kaligayahan sa material na pag-aari. Pero paalala ni Seneca, hindi ang taong may kaunti ang mahirap, kundi ang taong walang tigil sa pagnanais ng higit pa. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa bagong gadgets o mamahaling tatak, kundi sa kontentong nararamdaman ng kaluluwa, sa kayamanang dala ng karanasan at sa mga alaala. Sinasabi ng Stoicismo na hindi masama ang tamasahin ng luho ng buhay, basta't huwag tayong maging alipin nito. Sa huli, ang tunay na mahalaga ay ang mga kwento't alaala, hindi ang dami ng ari-arian. Dapat din nating maunawaan at tanggapin ang kapalaran. Hindi ibig sabihin nito'y tanggapin na lang ang lahat ng walang pag-iisip, pero gaya ng paalala ni Epictetus, huwag nating piliting mangyari ang mga bagay ayon sa gusto natin. Sa halip, matutong gustuhin ang mga nangyayari kung paano sila talaga nagaganap. Ang buhay sa lahat ng komplikasyon nito ay pagsasanib ng ating pagsusumikap at disenyo ng universo. Minsan kahit ginawa mo na ang lahat, hindi pa rin napunta sa iyong panig ang resulta. Ngunit sa halip na malugmok, hinihimok tayo ng Stoicismo na yakapin kung ano ang nasa harapan. Sa katunayan, ang pinakakapanapanabik na bahagi ng ating kwento ay madalas nagmumula sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang Stoicismo rin ay hindi lamang para sa sarili, ito'y isang paanyaya na maging kapaki-pakinabang sa iba.
Ayon kay Seneca, tayo'y magkakaugnay sa isang dakilang pakikipag-ugnayan. Hindi lang ito ukol sa sariling kaliwanagan, kundi sa pag-angat ng buong komunidad. Kapag tumulong tayo sa iba, hindi lang buhay nila ang napayayaman, pati sarili nating buhay ay nagkakaroon ng saysay, mapakapit-bahay, boluntaryong gawain o pakikinig sa isang kaibigan. Bawat kabutihang loob ay may alingawngaw sa universo. Hindi lang ito tungkol sa sariling pagtagumpay, kundi sa pag-angat ng bawat isa habang magkasamang naglalakbay. Sa kabila ng ingay ng mundo, madalas tayong hindi binibigyan ng pagkakataong huminto at magnilay. Ngunit sabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Ang regular na pagmumuni-muni ay nagsisilbing salamin ng ating kaluluwa. Sa pagbibigay ng sandali para sa introspeksyon, natutukoy natin ang mga gawi natin, naitutuwid ang direksyon at naisasariwa ang pananaw. Isipin ito bilang regular na system update ng ating buhay. Pag-isipan ang mga ginawa, matuto sa mga pagkakamali at ipagdiwang ang maliliit na tagumpay. Sa pagkilala sa sarili, nabubuksan natin ang daan tungo sa tunay na kapayapaan at kasiyahan. Ang 10 prinsipyong ito ay hindi tungkol sa pagiging manhid o malamig. Sa halip, ito ay tungkol sa katatagan, pagyakap sa kasalukuyan, at pamumuhay ng may layunin at lalim. At ngayon, mga minamahal kong kasamang virtual, habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito sa mararangal na bulwagan ng Stoicismo, napagtanto ko kung gaano kahusay bumagay ang mga aral na ito sa mabilis at magulong mundo natin ngayon. Ipinapakita lang nito na may mga katotohanan na tunay na walang kupas. Ngayon may kaunting hamon ako para sa inyo. Sa comment section sa ibaba, ibahagi ninyo kung aling prinsipyo ng Stoicismo ang pinakatumimo sa inyo. Ang karunungan ba ni Seneca ang humaplos sa inyong isipan? O si Marcus Aurelius ba ang tila naging bagong tagapayo? Simulan natin ang pag-uusap upang matuto tayo mula sa isa't isa. Pero teka lang, bago kayo muling sumabak sa buhay dala ang bagong karunungan ng Stoicismo, may munting hiling ako. Kung kahit kaunting halaga, liwanag, o simpleng kasiyahan ang nakuha ninyo mula sa ating pag-uusap, baka maaari ninyong isubscribe ang channel, bigyan ng thumbs up ang video, at pindutin ang notification bell. Hindi ito para sa mga bilang, hindi, kundi para mapanatili natin ang sayaw ng karunungan at pag-unlad. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng hamon at sorpresa. Pero sa tamang pananaw at konting timpla ng Stoicismo, maaari itong maging isang kasiyasyang pakikipagsapalaran. Narito tayo upang matutunan ang sining ng pagpapakawala at pamumuhay ng may intensyon at sigla. Hanggang sa muli nating digital na pagkikita, panatilihing naglalagablab ang apoy ng kuryosidad at buhayin ang diwa ng Stoicismo. Paalam at mabuhay!